Hello po, magandang buhay po sa inyong lahat. Ito po muli ang inyong Ate Babes. Ayan. At ngayon po ay papunta ako doon sa farm ni sa mini farm ni Kapitan Jimmy Pizarra. Diyan po sa ibaba. At tingnan natin yung kanyang farm. Dito yung mga kamag-anakan ko din po ang nakatira dito. Sa mga wala yatang tao. Ito po muli ang inyong Ate Babes. Medyo <laughs> mahingal po ang paglakad. Ayan ay, nakikita ko na yung tricycle. Parang may nagasungkit na ng mangga. Ito ang maganda sa probinsya. Ayun. May naga-mower, nagapa-mower si Kapitan. Ayan o. Meron siyang ano dito. Motorsiklo niya yan. Ayan. Dito siya nakuha ng mga gulay. Dito din yung mga alaga niyang manok. Si Kapitan Jimmy Pizarra po ng Dolores ay kapatid ko. Ay, ito pala yung kanyang junk shop. Ito, oh, may junk shop pala siya dito. Dini naman ay meron siyang tanim na ano, mga pechay. Yun, may mga palantalong. Ay. Oy, ano yan? Ay. Ayun, oh, ang dami pala dito. Aba, kasama ka pala. Hindi ko alam na kasama ka. Huwag ka dyan, baby. Mainit dyan. Mainit dyan, baby. Jasmine, wag doon at mainit doon. Nangunguha po ng mangga yung asawa ko, oh. Dini naman. Uy, may CR din siya dito, ah. Alam mo po, nung mga bata pa kami din ay madalas dito. At ito po ay taniman talaga namin. Ayun, oh. Ah, doon pala yung mga manok niya. Uy! <laughs> Ayan po, oh. Yung mga manok niya. Malalaki ang manok niya yan na yan. Ayan, oh. Kami kanina eh, kumuha dito po niya, kinuha yung tinola namin kanina. Oh. Ang lalaki ah. Ang lalaki ng manok mo ah. Ayan.
Uy. Mayroon pa din ng isa ay.
Magpapakubo lang dyan ka lang Kumain.
Oh. Uy, Ining, aling batang aling. <laughs> Sino kasama mo pa rito? Sumama ka kay Daddy?
Oo.
Anong kinuha ninyo doon?
Dam.
Ha, kumuha kayong mangga?
Oo, mangga.
Huwag ka doon, bibit. Baka ikaw ay matinik. At saka isa pa, mainit. Huwag magpainit. Ito po ay taniman din ni nanay at saka ni tatay nung maliliit pa kami. Hanggang doon, oh, malayo yan. Nung maliliit pa, naranasan ko din po magtanim dito ng saging. Hindi ko nga ni alam, baka meron pa akong tanim na saging dito nung mga high school ako. Siyempre kahit inaputol yan at inaanuhan ng bunga, inakuhaan, ayan po ay natubo uli. Nung maliliit pa kami, ay mga high school lang naman yun siguro. Ayan o, marami yan tanim na saging. Ito po si Kapitan Jimmy Pizarra, nag-mower oh. Inalinisan. Oh. Yan saging na yan, kanino yan? Busy po ang kapitan. May baling ho yan sa Dunay. Oh. Ayun ang buko. Ay, pakuha ka kay daddy mo ng mura ini at titiga mura. Na na. Inalinisan kaya lang. Maganda po dito. Hala! <laughs> Aling batang aring baby ko'y kasama namin ko. Hindi ko alam na kasama ari. Na ari pala. At na, baka may ano dyan, may kwitib, may maano ka. Ano makamaliit na bibing ari kasama pala pa rin. Sinong kasama mo pa rito, Ining? Nag-mower po ang kapitan. Ngayon po ay Sabado. Nagalinis ng kanyang paligid. Ayan. Yan ang kanyang gawain kapag wala siya sa barangay hall. Oh. Ay, Ining, mainit! Huwag magpainit, Ining. Parang kay ate mo, dali. Mainit. Mainit. Huwag magpainit. Ayan. Hello. <laughs> Ako po ay nakapayong at minag-init na din po talaga dito. Ayun o. Nagamower. Nagamower. Ano kaya? Meron pa akong tanim na saging dito? Nung una man din ay kami nagatanim dito, kasama-sama kami na. Tag-iisa kami ng pasaan-pasaan saging. Pumasyal.
Ang Cavite po, oh. Mag-shout out muna! Shout out sa Kapitan! Yun po kami ay sa baba. At yung asawa ko ay nagamura na doon ay eh. May mura. Medyo malawak din ang kay Kapitang Inaton linisan kaya ginagugulan talaga ito ng oras. Hindi na nga din siguro maasikaso gaano gawa ng busy siya. Ay, ina! Ining, nasan si Bibi? Kuha si Ining! Ah, naari pa. <laughs> Pahinga daw ako ng tubig. Ay, walang dalang baso? Wala kayong dalang baso? Walang dalang baso?